Sa kanya lang ako, Kabanata six, sa likod ng pagsuway. Matapos ang pag-uusap nila sa sasakyan, hindi na nakapagsalita si Cassie. Tahimik lang siya habang minamaneho ni Lucas ang kotse, papunta sa isang private villa sa Tagaytay. Malayo sa gulo, malayo sa tao.
Bakit mo ako dinala rito?
Tanong niya habang bumababa.
Dahil pagod na akong pigilan ang sarili ko. Sa
Sagot ni Lucas, seryoso ang mukha. Pumasok sila sa loob ng villa. Simple pero elegante. May fireplace, may malawak na bintanang tanaw ang kabundukan, at isang katahimikang nakakatakot sa gitna ng damdaming hindi na kayang ikubli. Lumapit si Lucas sa kanya, dahan-dahan.
Galit ka ba?
Hindi ko alam, bulong ni Cassie.
Gulong-gulo na ang lahat.
Tumigil si Lucas sa harap niya.
Then, let me make it clear.
Hinawakan niya ang mukha ni Cassie. Banayad ngunit may puwersa. Tinitigan niya ito sa mata para pang binabasa ang kaluluwa niya.
Hindi mo man sabihin, pero gusto mo rin ako, Cassandra.
Lucas.
Sabihin mong hindi mo ako iniisip gabi-gabi.
Hindi siya makasagot.
Sabihin mong hindi mo hinahanap ang yakap ko tuwing mag-isa ka.
Tahimik. Hanggang sa si Cassie na mismo ang tumingin sa kanya. Puno ng damdamin. Galit, takot, at pagnanasa.
Ikaw ang pinakamali sa lahat ng pinasok ko, Lucas. Ngunit kahit paano pa man, siya ang unang yumakap, siya ang unang lumapit at si Lucas hindi na rin naghintay. Hinalikan niya si Cassie. Marahas, matagal, puno ng galit at pananabik. Ang halik na iyon ay hindi lambing, isa iyong babala na simula sa gabing iyon, wala nang atrasan.
Madaling araw na, gising pa si Cassie. Nakahiga sa kama ng villa. Walang saplot, kundi ang mga kumot na bumabalot sa katawan niya. Sa gilid, si Lucas, tulog. Pero mahigpit ang pagkakayakap sa kanya, para bang hindi sa panaginip ay ayaw siyang pakawalan. Pero si Cassie, gising ang konsensya.
Bakit ako pumayag? Bakit ko siya hinayaang halikan ako? Yakapin ako? Angkinin ako?
Tumayo siya ng dahan-dahan, kinuha ang kanyang mga suot at bumaba sa sala. Naghanap ng hangin. Ngunit paglingon niya, naroon na si Lucas. Nakasunod.
Saan ka pupunta?
Malamig pero kalmadong tanong nito.
Kailangan kong mag-isip.
Sagot ni Cassie.
Alam ko, hindi tama ito.
Lumapit si Lucas.
Anong hindi tama?
Na gusto mo ako o gusto na rin kita?
Hindi ito normal, Lucas. Kontrolado mo ang lahat, pati ako, pati nararamdaman ko.
Ngumisi si Lucas, pero hindi ito masaya.
Hindi mo ba naiintindihan, Cassie?
Bulong niya habang dahang-dahang hinahaplos ang pisngi ng babae.
Ang mundo ko ay magulo, marahas, pero sa oras na pumasok ka rito, wala nang atrasan.
Kahit ayoko na.
Hindi mo na tumatatakasan kahit anong gawin mo, ako pa rin ang babalikan mo.
Bumuntong hininga si Cassie.
At kung may ibang lalaking dumating sa buhay ko,
Nagbago ang tingin ni Lucas. Mas mabangis, mas malamig.
Wawasakin ko siya kahit sinong pilit na lalapit sa'yo, aalisin ko.
Lucas.
Hinawakan niya ang batong nito. Idinikit ang noo sa kanya.
Ako lang, Cassandra. Sa akin ka lang babagay. Sa akin ka lang ligtas. Sa akin ka lang pagmamay-ari.
At sa sandaling iyon, hindi na niya alam kung ang puso niya ay tumitibok dahil sa takot o dahil tanggap na niya na ang lalaking ito, dito talaga siya nakatali.
Please like, share, and subscribe para sa susunod na kabanata ng ating kwento. Maraming salamat!